Kala mo kung sino ka. Yan. Mm. Tignan natin ngayon.
Anak, boyfriend mo ba itong kaaway mo sa comments?
Opo, nakakainis na nga po eh.
Anak, matanong ko lang, bakit kailangan sa comments pa kayo magsagutan? Kailangan ba talaga pag may issue kayo, merong audience? Isasuggest ko sana na mag-break kayo, kaso baka sa F B nyo rin gawin. Sana sa P M na lang kayo nag-away. Or better yet, mag-usap kayo ng harapan. Gusto nyo, dito kayo mag-usap at magkita para pag-untugin ko kayong dalawa. Yang issue nyo ng boyfriend mo, ang daming hit sa wala kaming pakialam dot com slash away bata. Anong pagpapaka-immature yan? Paki-explain. Love you.